So, magandang umaga sa inyong lahat mga kapatid. Yan, pinapakita ko dyan yung aking Shadow 2 at saka TS2. Kakaroon kasi ako ng problem, no? Nangyayari is, may mga set ng basyo or set ng reloads, no? Even range ammo, tsaka yung mga sarili kong reloads na gumagana naman sa Shadow 2 at saka sa ibang 9mm, pero hindi sa Shadow 2. So yan, pinakikita ko dyan yung aking, yan, TS2 yan, tsaka yung Shadow 2. So nag-barrel drop ako dyan. Makikita nyo, nakaangat yun sa Shadow 2, yung kulay itim, yan ang nasa kanan. Nakaangat siya, no? Okay. Tapos sa TS2, okay naman yung seating niya. So, ano yan, weather factory, meron akong ano, hollow point, no? Di ba yung pinakita ko nung sa isa ko yata ang video. Ganyan na nangyayari dun sa Shadow 2. Okay, so masyado siyang pihikan ngayon sa basyo. Okay. So yan. By the way, yan yung pinapakita ko, ano. Ano yan, same specs. Okay, nung aking ano, yung aking mga bala, parehas ng ano yan, OAL. Tapos yung head niya parehas din. As in, same batch yan. Okay. O yan, para mas makita nyo, ang gagawin ko, yung bala na mismo, no, na gumagana doon sa isa, ilalagay natin doon sa kabila. Or itatry natin, ano, para lang maipakita ko sa inyo na talagang may problema or pihikan siya, no, yung sa Shadow 2, ayan. So, yan yung tinanggal ko doon sa kabila. O, nakita nyo, nakaangat. Ayan. So, parehas yan, no? Parehas ng batch ng reload yan. Okay, ang reloads ko na yan, gumagana yan kahit doon sa ibang 9mm ko. Ano yan, yung batch, same batch na yan, gumagana yan doon sa G3C, G3, sa mga Glocks, no? Tsaka dati nasubukan ko na rin yung batch na yan sa ano, doon sa hybrid na SAM, yung shooters. Tapos ano pa ba yung ibang pinagsubukan ko niyan? Oh, yun lang yata yung mga 9mm ko eh. Tsaka yan. Okay. So, gumagana siya. Except, no? Ano siya, hindi, I mean, gumagana, I mean, it's working, no? Doon sa ibang mga baril na 9mm ko, except dyan sa Shadow 2. So, yan yung resulta. Dinala ko, no, kay NAF, okay, Gunspec, kay Noel Francisco. So, inayos niya. Okay, I think niriming niya yung sa Shadow 2. Kaya yan, working na siya ngayon. Okay, so sa barrel drop pa lang, kitang-kita na, pasok na siya. So, nagsisit na ng maayos yung ano, yung bala, no, pag dinrap natin.
Ayan, para mas kita nyo, kaya ginanyan ko. So kahapon, sinubukan ko siya sa shooting range. Gumagana na ng maayos. Walang problem. Kaya kung meron kayong problem, dalhin nyo sa gunsmith. Pagka mga ganyan problema na, hindi kaya basta ma-resolve yan ng kayo-kayo lang.